Yo! What's up mga buddy? Uh, mga kakabsat, samahan nyo ako. Hulaan nyo kung nasaan ako. Siyempre, obvious ba? <laughs> Yung ano pa lang, uh, tawag na to? Ang kapaligiran, ayan, oh, probinsya, probinsya. Daming bato. May ilog dito eh. Abra River. Punta kami ng Sapa. Kung tawagin ay, yun, Tagalog Sapa. Ilocano, Waig. Pag kami didigos, maliligo. Ayan. May mga kasama ako. Mga pamangkin, yung isang anak ko. Lima lang kami. Ang oras ay mag alas singko ng hapon. Doon pa kami punta sa may ano. Yan, bundok na yan. Doon kami galing oh. Wala si Kurt eh. Samahan nyo kami. Pwede dito mag ano eh, sakay ng tricycle or ano, yung tinatawag nilang korong-korong. Tama ba? Korong-korong. Eh gusto nila maglakad. Mas enjoy daw. Mamaya, makikita nyo yung sapa. Malinaw naman yun, maraming isda. Doon sila, yung iba dito, mga kababayan ko, mga kalugaran ko. Doon sila minsan nanghuli ng mga ulam nila. Mga isda, yung mga bunog, paliling, ang tilapia. Sarap paksiw, prito. Nag-iiba sa'yo. Tagal na akong di nakabalik dito. Ngayon lang ulit. ten years. Grabe. Talo ko pa yung nasa ibang bansa. Mga pagkain ng ano, kambing, baka, mga damo, fresh na fresh. Dito sa dulo na ito, yung tagos niyan, puntang Ilocos na yan. Pwede na punta sa may Ban Banawang Bridge. Ilocos Sur, Banawang. Pwede dumaan dyan pero lakad lang. Kaya yung vlog natin sa mga shoes, gadgets, after one week pa, danat tuwing ko, airpod ko. Alam nyo na. Parang malapit na kami ah. Palapit na palapit yung bundok eh. Oh. <laughs> Hi! Hi naman kayo. Yan. <laughs> Inauna na yung ano, yung bodyguard namin. <laughs> Nakakamiss yung ano, amoy ng ano, bukid. Ang bango.
May nakita na akong kalabaw, mga baka. Yan yung panghuli ng ano, panghuli ng isda. Tawag diyan ano, bakal, bakal. Or sayod. May net siya, ayan oh. Oh, ganda. Ito na yung ano, sapa. Tawagin nilang sa Ilocano, waig. Ang ganda ng tubig, malamig yan kasi ano yan eh. Tawag ng bukal. Panghuling isda ba yan? Maliit na nga yung sapa, no? Doon tayo sa bandang dulo pa. Yung medyo malalim. Yun yun, linaw oh. May patay pang isda oh. Ayan oh. Maliit, ayan oh. No? Kawawa naman. Dito tayo sa kabila, meron dyan yung mas malaki. Oy, ingat kayo. Eh, mas maagos. Eh, may naliligo. Yung mga naliligo rin pala. Wow, ayan oh. Ganda. Hey. Linaw. Sa dulo yung malalim, no? <laughs> Huwag kayo masyadong ano. Bagay, mababaw sa dulo eh. Oh. Pinakuha mo kasi ito eh. Pamangkin ko pa ito, yung naliligo, si Maylin. Mas malalim pa yan doon, sa dulo. Yung mga bata oh. Sarap ng ligo nila ah. Mga pamangkin ko to. Medyo malalim din dito banda oh. Tsaka maagos. Lumiit na yung ano, sapa. Hindi naligo. Anak ko. Lamig eh. Ang lamig. Oh. Ayan yung buhok natin. Parang army. <laughs> Tumatanda na tayo eh. Pauwi na kami. Yung basang-basa pa to, mga bata oh. <laughs> Ano, pagod.
Pagod maglakad. Ito. Laki ng kahoy na to. Buhay pa pala to. Tagal na na ito eh. Padaan po. Yun oh. Tingnan mo. Grabe oh.